Yeah. Ayan, bye. <laughs> At ayan, uwi na kami. Uwi na. Madali lang. Kami galing sa Milot. Yun, mga bata, oh, nag-ano. Hagdaw tawag namin yan. Nangunguha sila ng sobra-sobra na mga palay, yung mga ah, bali pulot pa, pulot. Nagpupulot ng mga palay. Ganito ang daan dito. Uy, unsa atsal na siya no, nga plantation no. Ha? Ah, talong at atsal, pero atsal tong na diri dapit. Napay mga string beans ay yung ginawang fence oh. Coral. Baka. Oo. Mga aso sa daan. Mga manok andun sa unahan. Ayan. Mga tandang. At may pusa din. <laughs> Ayun, pusa. Ming Ming. Oh, di ba? Masaya pag makakita tayo ng mga hayop sa daan, di ba? Magaganda ang mga bahay dito. Ayan, oh. Uy, may tandang sila na ano, oh. <laughs> Tatwa, oh, di ba? Mga bahay dito. Ayan, oh. Uy, may tandang sila na ano, oh. <laughs> Tatwa, oh, di ba? Sugarol siguro ang may-ari nun. <laughs> Kasi may mga tandang sa ano niya, sa koral. Bulaklak, gumamela.
May plantation ng ano dito, palm oh. Yun. Gagawin palm oil. Yan. Palm trees. At saka sa kabilang daan, may ano, tubo. Ayan, tubo yan. Or sugar cane. Ayan. May sasakyan. Mga kasalungat sa daan. Ganda ng daan, diba? Palm plantation. Doon may baka. Doon din sa kabila, oh, may mga baka din dito. Ano, baka. Baka. Nagana, direct na ka. Hilera na ano, oy. Oh? Sige, tawag ani nila ba yung sakyanan? Ayun, tawag namin ang bao-bao. Ah, dagan jud ay sa sa, sa highway na. Ha? Highway pauwi na sa amin. Highway Batangan. Bibo na kayo diri sa Batangan dahil no? Daanan bago maka makapasok sa City of Valencia ito, Batangan. Bandang Batangan to dito pero saka dito din makikita yung Boulevard. Oo. Maganda sa Boulevard. Buti hindi naman traffic pero maraming mga sasakyan, o diba? Duan pro lang ang mga sasakyan. Papasok na tayo ng siyudad ng Valencia. At dito na ang Boulevard. Katabi ng Pulangi Bridge. Yan. Nandito, gabi na na.
Riverside. Ayan. Maganda dito paggabi or dapit hapon. Ayan o. Ang Pulangi River. Ayan. Ito na yung lumang ano, bahay na nagiba sa baha, no. Ito na oh. Malapit nang matapos. Magiging yung bridge na rin, na rin yan. Mga luma, o, diba? Kasunod nito, plaza. At nandito na tayo sa plaza.
Manyan to imong gipalit bay.
Bibili sana kami ng kamangyan pero nung nandun kami sa Binyag, nakabili na ako doon kay Manong Rudy. Plaza Valencia na. Ayun ang Jollibee. Hindi na makikita masyado yung plaza sa buong ano niya, pictures. Kasi sa gilid lang kami dumaan, hindi na sa tapat. Ayun, ito na ang tapat niya. Oh. View, kwan lang, side view lang ang ano. Malapit ng pista, may mga benderitas na. Ayan. At hanggang dito na lang to. Bye-bye. Wala kailang building ba yun ako kayo? Ah, malaki na to sa amin. Three stories. <laughs> Pero sa Maynila pala yun. Hindi kasi pwede dito yung mapakataas na gusali. Bawal. Hindi papayagan ng gobyerno namin. Yan. Hanggang three to four stories lang. San Agustin Institute of Technology. Para lang private. seven eleven.
Ang laking baliti. Napakalaki talaga.
Pwede man baliti eh.
Kahit tatlong tao hindi yan mayayapos. Mm-mm. Dumalaw lang kami dito sa puntod ng nakababatang kapatid na lalaki. Kasama itong anak ko at saka ni Otik andun pa. Hindi na kami maglinis kasi wala kaming materials panglinis. Nag-ano lang kami ng kandila, sindi. Ayan o. Oh. Yung upuan, hindi namin maupuan. Kasi oh, basa. Kasi malakas ang ulan. Araw-araw nang umulan dito sa amin. Kahapon ang lakas ng ulan. Kaya ito na lang, sindi lang, dumaan lang. At doon din ako pupunta doon. Gumawa na rin si Utik ng ano, yung dahon ng pomelo. Yung gagamitin kasi namin para pang ano sa anak ko. Ilagay daw sa ulo, sa kanyang noo. Yun, sabi ng hilot namin, yun lang. Yun lang ang hiningi kasi. Ah, magsindi ng kandila at saka yung ano daw, lagyan lang ng ano ang ulo niya. Dahon ng pomelo o baongon. Ganito ang tsura dito kasi luma na tong ano, sementeryo na to at parang iano na raw nila to. Linisin na para gawa ng ano, ibang gusali na. At lipat na kami doon sa bagong semi-private na cemetery. Yung nilibingan ng mga kapatid nating guardians. Doon sa kabila, semi-private din yun. Medyo puno na rin doon. Banda, maganda doon. Medyo maganda pa doon. Iba dito. At sikip-sikip na talaga dito. Ito. Diba kahit ang daanan dito, wala na. Mga ano lang tayo, lakbay-lakbay sa mga puntod na. Kaya may bago ng ano, cemetery doon sa kabila.
Ito, dito ang maintenance dito ay ano na lang. Bawat uh, may-ari ng mga ano, kapamilya ng may mga puntod, ano, sila, sila sila na lang magpapalinis. Sinong gusto maglinis, gano'n na lang. At magbabayad na lang sa sinong mga caretaker dito. Caretaker dito is nagbabantay lang sila. Hindi sila naglilinis talaga. Tagabantay lang sila. Ang naglilinis yung bayaran talaga. Private na babayaran. Yung taga likod ng sementeryo na nakatira. Yun. Dito, nagbabayad kami monthly. Saka na kami mag-ano, kung gusto namin maglinis. Pwede rin kami-kami lang maglinis. Kasi hindi naman masyadong ano dito. Doon sa amin, may mga damo-damo doon sa banda ng ano ko, papa ko na puntod. Dito sa kapatid ko, hindi. Nasa lilim kasi siya ng itong malaking baliti. Ayan. Napakalaki talaga. Hindi mo na kailangang magsilong dito ng ano, ng payong o bubong. Kasi andito na to. At medyo mahangin din dito minsan. Ngayon walang hangin kasi <laughs> pinapawisan na ako. Ayan na, pawis na pawis na ako. <laughs> At may cyborg dito. Tingnan yung ulo niya, cyborg. <laughs> Ganda ang ano, tirik pa rin ang kandila. Hindi masyadong mahangin. May hangin naman. Hindi siya namamatay-matay yung kandila. Tagal ni Utik. ten minutes na kaming nakaantay dito. Wala pa rin siya. Naghahanap pa yun ng dahon kasi. Dito kami kukuha kasi doon sa bahay namin. Ewan kung buhay pa yung ano ko doon, pomelo. Nasa likuran ng bahay lang kasi. Ma mahaba din, ah, mataas din kasi. Mahirap magkuha ng dahon. Kaya dito na lang daw kasi marami dito makunan. Marami doon doon sa semi-private, doon sa kabila. Doon kaya lang, hindi siya pumasok doon. Dito, dito lang. Kasi madali dito. Doon medyo malayo. Pasukin. Ayun na si Ote ko. Hindi na kami sumunod sa kanya kasi natatakot akong madulas. Wala na raw masyado doong mga pomelo. Kaya ito lang nakuha niya na dahon, konti lang.
Pila daw siyam?
Hindi siya ningon siya. Basta, basta alam mo na yung mga ano dyan. Hmm.
Da?
Ito na dahon ng pomelo. Thank you. At hanggang dito na lang to. Bye-bye. Bye-bye, Vic.
Bye-bye, Baliti. Hindi na tayo mahirapan mag-ano dito kasi madali na lang, puro puntod na ang lalakarin mo. Uwi na. Hello, shout out dyan. <laughs> Yan mga kaibigan dito.
Nag-online gyapon mo.
Ang ganda ng friend namin, oh. <laughs> Kaway naman dyan. Uh, <laughs> may ano na yung ulo niya. May dahon ng kabugaw. Sa amin ang tawag kabugaw, pero sa Bisaya, baungon. Ewan ko sa ano, sa Tagalog, hindi ko alam. At saka sa English, pomelo. Ayan. Para madali, hindi na yung bikis-bikis. Itong para pang ano sa biyahe ni Otek. Yan ang nilagay namin. Oh, para siyang may crown, di ba? Yan. Ganyan sila kabisi dalawa. Busy ha. Yung magkaibigan yan silang tunay. Yan ang magkaibigan tunay, di ba? Dapat magkakapatid, close friend. <laughs> Galing ni Kuya. Alam niyo ba anong ginagawa ni Kuya? Ayan, nagtutupi. Siya ang nagtutupi. <laughs> Ang dami kasing labahin. Araw-araw ulan. Hirap nga maglaba kasi nung ano, walang ulan, <laughs> laging walang tubig. Ngayon, may tubig na kanina, pero ngayon wala na. Bandang alas nuwebe, wala na talagang tubig. Salamat at tatapos din akong naglaba kanina. Maaga akong naglaba. You know.